Ito na ulit mga idol, yung mga bago ulit dating na tuna. Ang panibagong dating oh. Ano? <clears throat> Ito, panibagong batch ulit ng mga binababa mga idol oh. Ano idol, kaya? Parang medyo alanganin ah.
Hindi pantay yung timbang.
Hindi pantay. <laughs> Madulas. Ito. Ito mga panibagong ano, hakot. Hanggang ngayon, hindi pa rin tapos. Dami talaga. Ayan oh. Mga ano, mga albacore tuna pa rin mga idol. Hindi pa binababa yung mga malalaki. Yun ang inaabangan natin. May malalaki pa ba doon idol? Kaya meron doon ano? Kaya abangan natin yan. Ito pa. May isa pa ulit na dadating. Hindi na natin mga idol nabilang kung pailan na to. Kasi ano, madami yung huli. Tapos eh, pumunta pa tayo kanina sa mga ibang binabari na tuna at mga tulingan. Ayan oh. May malalaki, may maliliit na ano, na albacore, bluefin. O, kagaya niyan oh. May mga mahaba ang palikpik. Yung mga albacore tuna. Ayan, tatlo na lang dito. At dito sa kabila mga idol ay yung mga medyo maliliit-liit. Ito, mga maliliit-liit na dilawan, oh.
Dam! Di ba yung ngawit yatan? Di ba yung ngawit?
Patuloy pa rin po sa pagbaba mga idol yung ano, yung Rap Kit 1 saka yung Roncher B, hindi pa rin tapos. Sa dami ng binabang isda ngayon. Anong oras pa lang? Tanghali na. Eh okay lang, nagpainit na tayo kasi para makakuha tayo ng mga magagandang ano, kuha.
<clears throat> Kaya mga idol, tapos na itong isang bangka at hintayin natin ulit ang panibagong pagkuha nila do sa mother boat. Nag-aakot naman na sila ng banyerang lagayan. Oh. Meron pa silang mga maliliit, bukod pa yung maliliit nilang huli. Napakaswerte naman nun ni Kuya, yung kanina kausap natin. Dahil ang sa loob lang ng 7 days, eh, ganun karami na agad yung kanilang naipon na huling tuna. Ay, yung dalawang banyera ulit na binaba. Doon pa rin niya sa kasamahan pa rin niya ng mga tuna, ng mga albacore tuna na binababa. Ayan oh. Mga yellowfin tuna naman to, saka mga tulingan na malalaki. Suwabe oh, panalong panalo talaga. Ang presyo daw po ngayon ng albacore o yung bluefin eh 140. Tapos sa ano eh 120 sa mga big eye. Medyo mababa pa rin. Hindi lang natin natanong yung tuna, yung barilis. Yung mga pasok sa mga good size kasi wala pa ibinababang ano, mga bagong barilis dito. Hindi pa nila naibaba yung malalaki. Ayan, tapos na muna. At tayo'y silong muna ulit dahil mainit na. Mamaya ulit.